So hi guys, so naa ta diri sa likod bahay, no. I-checking nato naay nagpanday diri sa bandang kusina. Kay naa tay gipapanday diri nga portahan. Agay. Uy. Okay. Migas. Oh. So mao ni among kusina dari. Actually mao kini ang kusina diri, extension, dirty kitchen ba. Yan gipabuhatan to og namday exit door ani go dira. So atong gipabuhatan og portahan kana lang kuan. Steel. Ready, meron pa panday diri. Ayan. Alright, so may itong portahan pabuhat, no. Ano siya? Nila na isa ka window. Okay, so muna og kanang ay kusina diha. So og ever nga naay pista-pista, pwede ra jud diri mo agi padong diha kay pwede mga magluto di ko. Naman jud diha man gyud mi maglutuan, no. Ikaron naag po milutuan sa harapan, nagiging kusina di pantawan na pud niya mo ang harapan kay mong gipabuhatan. So muna, no, ang kusina diha. So diri ta diha. So naa tay fish pond ari gibuhat. Lagi pakaon na baka ni may tilapia diha. So naa po tay lutuan diri sa atoang pantawan. So if ever magpista natay ika kuan ika magligamo magpista lagi ug natay ikagasto. So pwede to sa kusina mo diretso, pwede sa diri sa pantawan kay ngano naa man pud tay lutuan <laughs> diri. Naa man pud tay lutuan diri, no. Ayan, pantawan ni, buhatan ako extension. Actually, di ari ra gyud ta ni kutob aning naihagdanan ang pantawan. So ako gipabuhat og extension, then di adto supposed to be is garahe na diha. Kaya kay lagi wala man tay ikagarahe diha. So mao na atong gipa-extensionan og diri na po nato gipabuhatan na po nato og banggira.
Oh, gipabuhatan mo na tog abuhan. Anyway, ang abuhan is temporary lang kay ang akong plano ni ipugon, yang ako ang engineer ni magpugon, wa man mi ani. <laughs> Ako igsuon may magplano ani nga diha lagi ikuan ang sugnod sa ilalom kay aron ang aso buhatan bitaw siya panghaw kay og ang aso man ko tanawa ang atop nag-yellow na siya sugod kay tungod sa aso. So kailangan mapanghaw na siya diha, pabutangan dito panghaw, palusot dito ang aso sa kuan gawas. Ayan, no. So that's it lang and thank you for watching. Bye bye.